Hello, good morning, good morning, good morning.
Nagkape ako kahapon, alas 5 na eh.
Ito na naman po kami, ang inyong kamamang TV. Ito po, naglakad na naman kami. Ayan, iba na naman po ang kasama ko. Kasi yung mga kasama ko, ayun, nandun na sa harapan. Ayan, ito nga po si Sister Sister Carmela.
Carmela.
Hello, shout out.
Sister Beth. Sister Beth.
Hello, hello, hello?
<laughs> Ikaw.
Hello po.
Ayan. Ayan po ang ating mga ka-sister in Christ.
Pagtapos mag-pray, mag-almusal,
Ayan. After ng devotion, ayan. Lakad uli. Pupunta na naman kami ng McDo.
Almusal.
Ayan. Kagaganda po ng inyong mga dulag. <laughs> Ang mga dulag o dilag. Ayan.
Hello po.
Ito, maagang kay ganda-ganda dahil punong-puno kami ng panalangin. Ayan. At salamat sa Panginoon dahil nakaiyak kami ngayong umaga.
God is
Maligayang maligaya kami ngayon dahil syempre sa isang mananampalataya, ayan, buhay na natin ang manalangin.
Langit. Praise the Lord.
Ang hininga natin ay ang pananalangin. Ayan. Kung hindi tayo nakapanalangin ng isang araw, mabigat na po ang ating pakiramdam. Kaya heto, thank you so much. Nandito na po kami sa McDo. Ayan. Ayan. Thank you everyone. I love you all. God bless us all.
Basta lagi po kanan.
Ha?
1, 2, 1, 2, ganun po lagi.
Mm. Yung nga eh. Dapat maaga tayo. Hindi, pagkatapos po ng ano natin.
Ng worship.
Worship. Ano ba yun sa ano niya, kanta niya, worship or after?
Mother's Day yon.
Mother's Day.
Oo nga, after.
After? Ah, akala ko sa worship.
Oo.
Kala ko sa worship.
Hindi, Mother's Day yon.
Father's Day yun, presentation natin yun.
Mother's Day. Pagkatapos na lang ng worship, hindi pa naman tayo agad isasalang eh.
Lahat daw i-video eh.
Pito tayo. Ay, di, walo tayo.
Si Olive pa.
Lima. Sister Olive, Sister Gina, Sister Jackie, walo.
Nawala yung music. Maganda pa naman. Daming tao.
Hindi na masyadong inaano.
Kaya nga, ang hirap buksan eh.
Hirap buksan. Ah, mayroon pala akong ano.
Ay, sorry po, sorry.
Ay, hindi ko nadala.
Egg desal, ayan. Paborito ng aming kapatid. Kapatid na yun.
Sino naman yan?
Binibidyo.
Baka ganda naman na batang ere. Ay, kaganda mo ah. Ano talaga ng filter eh.
Hello, sarap.
Oh, <laughs> friend!
Ayan nga po, narito po kami ngayon sa McDo. Thank you so much, everyone. Ito po, binigyan po ako ng bulaklak. Ayan.
From Calvary Foursquare Church po kami. Mami, ano po pangalan nila?
Selma Manzano Bangayan.
Selma po.
Selma Manzano Bangayan. Ayan nga po, napadaan kami dito sa isang Calvary Foursquare Church.
Calvary.
Ayan.
Welcome po. Happy Mother's Day po.
Ilang taon na po kayo, mami?
65.
Bye. Birthday. Birthday, mami.
November 19, 1958.
19.
58.
1958. Contact number po.
093599 093 2684.
26.
84.
Account niyo po.
Ha?
Sa Messenger po. Yun na rin po ba?
Oh, yan din.
Selma Manzano po.
Bangayan, Bangayan.
Bangayan.
Ayan. Paki-like na rin, paki-ano na rin yung aking mga ano, paki-comment na rin.
Mami, ipag-pray ko lang po kayo saglit. Okay lang po ba?
Huwag na siguro kasi Christian ka lang tayo.
Ito naman. Opo, hindi. Kahit konti lang po, Mami.
Wala na ako.
Kahit konti lang po.
Sige, sige na lang.
God bless po, Mami. Thank you po sa inyo.
Thank you po.
Happy Mother's Day po.
Happy Mother's Day po.
Happy Mother's Day!
Okay, thank you, thank you.
Ingat po kayo!
Ayan po, binigyan po ako ng ano. Kaya ayan nga po, Kamamang TV, ang inyong lingkod. Ah, napakaganda! Na-feel ko po na talagang ako ay mother na. Ah, mother na lola.
Bye!
Ayan.
Hello!
Ayan, binigyan din sila.
Hello!
Ayan. Ayan. Bakit ikaw hindi ka humingi? Ayan. Thank you so much, everyone.
Asan na yung dalawa? Nauna na ba yung dalawa?
Ayan.
Dati na, nauna na ba yung dalawa?
Na-feel po ko po na ako ay mother. Ayan, lola na. Thank you. God bless us all. Dito po sa may ukayan. Ayan po. Titingin po tayo ngayon dito. Ayan, napakagaganda po.
Ano ba yan? Ang gaganda ng puti, oh.
Maganda ba, sis?
Yeah, maganda.
Kaya lang yung palda ko. Magkano kaya dito? Ay, 100.
Uy, na rin, oh.
Ay, ang ganda.
Oh.
Ganda. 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 Ayan.
Favorite kulay ko pa naman yan.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Hanggang sa birthday ni Pastor, ito na yung suot ko, yung dress.
Uy, yung blouse, ang ganda. Ng puti.
Uy, sister, ano, hanggang sa birthday ni Pastor, yun na yung suot natin, yung dress na floral, para pare-parehas tayo.
Eh, paano ipalda naman yun sa akin?
Okay lang po. Basta floral.
Pwede kaya ito dun sa palda ko?
Ano pong palda mo? Oo.
Floral.
Ayaw mo to.
Kasi baka hindi magkaano yung ano niya eh.
Ano ba yung palda mo po?
May itim siya.
Wait, pero plain.
Maliit siya, sis. Hindi.
Plain na black.
Hindi.
Floral din.
Ganyan din, bulaklak.
Ay, ay, ay. Magpipilian ko lang.